Hello, good morning mga kasari, especially sa ating mga organic viewers. So, good morning, good morning, good morning. So, another day, another vlog naman ang i-share natin sa inyo, no? Inagahan kong nag-video ngayon. So, tingnan nyo. Ang dilim pa. So, hindi pa ako nakapagbukas ng store ko. So, inuna ko muna yung pag-vlog kasi naman kung mag-open na yung store ko at saka dumating na yung mga tauhan ko na meron kasi akong pinag-drill na water dito sa amin. At saka ang ingay talaga ng kanilang machine. So, hindi ako makafocus mag-vlog kasi ang ingay-ingay talaga. So ngayong sa na ito is sinamantala kong mag-vlog kahit nga haggard-haggard pa ng face natin. So, at least naman lang meron tayong ma-upload, no? Kasi ni-remind na tayo sa ating mga analytics, no? Na hindi pa tayo nakapag-vlog. So, kailangan talaga natin mag-upload. So, for today's video guys, ang isi-share ko sa inyo naman is hindi naman ito baguhan ko dito sa aking store. So, matagal na rin itong tumutulong sa akin na nagbibigay sa akin ng extra income ng pangbayad sa aking mga electricity bills. So, ang i-share ko naman sa inyo is all about my ATM machine. So, tubig machine. So, meron kasi akong isang unit na tubig machine at ang lakas-lakas ngayon guys, no? So, kasi summer at saka malapit lang kami sa basketball court. So, tuwing weekend naman is morning until evening sila nagbabasketball. So, yung water ko dito is naka-refill kami ng 3 times, 3 times na bottle, 4 times. So, parang ang lakas naman talaga. Equivalent naman ito sa isang 1 gallon is kumikita siya ng 70 to 80 pesos, no? It depends naman sa seconds na nilalagay mo sa machine. So, ni-refill ko lang ito ng 15 pesos at saka yung kitain natin dito is kapag 80 pesos is 65 pesos at saka yung 70 pesos naman kumikita tayo nito ng 55 pesos. Not bad na, di ba? So, ang laki ng tubo nito sa atin. At saka naman, advantage naman dito sa amin kasi naman nagbebenta naman kami ng ganitong mga gallons dito. Nirefill ko ng 15 pesos at saka binebenta ko ito ng 1 gallon ng 30 pesos dito sa aming mga kapitbahay. At saka naman, kapag naman marami is nagdi-deliver kami sa, meron kasi dito kaming sinusuplayan sa aming lugar na may tourist spot dito at saka mag-minimum sila ng 20 gallons para naman maka-avail sila ng free delivery sa amin. So, for this season naman, yung summer is talaga malakasan yung tubig tubig machine natin kasi ang init naman, ang uhaw, 'di ba? Grabing uhaw sa mga tao. At saka meron namang ibang nagbebenta ng ice tubig, ice candy, halo-halo. So perfect itong season na ito. So magkano bang kinikita ko nito in 1 month? So in 1 month lang is may time na naka-withdraw ako ng 3,000 plus nito. So bawas na yung bills ko sa aking electricity. Kasi yung bill ko dito is 3,000 din. 3,002, 3,004. So, it depends naman sa season, no? Kasi may season naman na palagi tayo nagbubukas ng ating mga freezer, sa ating mga ref. So, doon yung lumalakas yung bill natin. At saka, meron namang season na hindi naman gaano kalakas kasi tingtumal, di ba? So, maka-bill tayo ng 2,800, 2,700. So, talaga yung bill namin dito. So, magkano ba yung kinikita natin at magkano ba yung nabili ko nito? So, nabili ko ito noong 2016 is only 10,000. Itong ATM machine ko naman is mas nauna ito kaysa tindahan ko. Kasi yung tindahan ko is magfo 4 years pa. At saka yung tubig machine ko is nag-8 years na. So, siya talaga yung una kong ini-invest. Sa mga kasari natin dyan, kung gustong magka tubig machine naman is not bad ito. Kahit nga piso-piso lang yung hinuhulog ni customer at saka makukuha naman natin yung ini-invest natin kahit 1 year lang, di ba? Hindi naman agad-agad natin makukuha kapag mag-i-invest tayo. So, diskarte, diskarte lang. Isa naman itong diskarte na tinutukoy ko sa ating tindahan para naman may maka-additional income naman tayo, no? At kung gusto mo itong mga topic na ito like mga pangkabuhayan, pangkikitaan, at saka yung ating mga source of income, don't forget to like and share and subscribe in my YouTube channel, and please click mo na rin yung notification bell natin para updated tayo sa mga videos na ina-upload ko. So good morning mga kasari, kasi mag-open muna ako sa aking store. So good morning, good morning sa ating lahat, and God bless us all.